Alam nyo ba na higit 1 hour lang ay nasa Indonesia na kayo? Ako si Diane, I live here in Singapore for more than 20 years. Today nga guys ay pupunta tayo sa Indonesia. Lightly pack lang ginawa natin kasi 2 days and 1 night lang naman tayo. Nagtaxi na pala kami dito papuntang Tanah Merah Terminal. Pero guys, mas makakatipid kayo kung magbabas lang kayo and mag-MRT. Ang gawin nyo lang guys is mag-take kayo ng MRT, Tanah Merah MRT Station, then sakay lang kayo ng bus 35. Papunta na po yun ng Tanah Merah Terminal. Ayan nga guys, nandito na tayo sa Tanah Merah Ferry Terminal. Almost 30 minutes din yung biyahe namin sa taxi. Pagpasok nga namin guys, medyo marami-rami na yung mga tao kasi maraming mga estudyante. Itong araw na to guys is Monday. Ina-expect nga namin hindi masyadong maraming tao. At tumiretso na pala si Habi doon sa ating ticketing office. Prepare niya lang is yung passport namin at yung aming confirmation. May confirmation letter na ibibigay sa inyo. Kung wala naman kayong agent, pwede kayo mismo bumili sa online o kaya dito. Pero ay hindi advisable na dito kayo kumuha kasi minsan napo-fully book din yung timing na gusto ninyo. At mas better pa rin kung sa Klook kayo kukuha para at least kahit makales man lang kayo ng $5, malaking bagay na rin. Ayan nga guys, yung bus 35, dito siya mismo talaga sa terminal niya kayo mismo talaga ibababa. Reminder lang, bumili na kayo ng food nyo o magbaon kayo ng food kasi guys, medyo mahal po sa Bintan Island. Kaya kung wala kayong dala, pwede kayo dito bumili bago kayo pumila dito sa immigration. Ayan guys, ito turn off muna natin yung ating video. After nga sa immigration, dito naman tayo maghihintay. Ito yung pinaka-waiting area nila. Nakikita nyo guys, ang daming tao. Mga turista, siguro galing po yan sa mga F1. At lagi nyo pala i-check yung screen ng TV kung kayo na yung papasok. Pag nakita nyo yung port ninyo, yung ferry nyo na, ayan, i-scan nyo lang din yan guys. And then, papasok na kayo ng medyo mahaba-haba po yung lakad dito. Need daw natin mag-exercise, ayan. Pero mga 5 minutes lang naman yan guys na lakad. Ayan, si Inday medyo excited papuntang Bintan. It's been a long time since nagpunta kami dito sa Indonesia. Kaya malaki na rin o marami na rin pagbabago. Ayan nga guys, kailangan guys yung port nyo, alam nyo, para hindi kayo maligaw ng ferry. Anyway, i-check din naman nung guardian bago kayo pumasok dun sa ferry kung tamang ferry nga yung sasakyan ninyo. Mas okay din guys kung maaga kayong nakapila dito kasi at least makakapili kayo ng upuan. Mas maganda guys umupo doon sa taas. Aside sa hindi makalog, mas convenient at makikita nyo yung view. Mas maganda yung view pag nasa taas kayo. Kaya Mas better na piliin nyo is yung taas ng ferry. At bago umalis yung ferry, you need to watch muna yung safety nila, yung safety video, and double check nyo na rin po yung life vest ninyo. Very convenient nga pala yung mga ferry dito, guys. Aside sa aircon siya, malilinis yung toilet nila. At kung nagugutom naman kayo, po pwede kayong umorder ng pagkain dito. Ang timing pala dito sa Indonesia is late ng 1 hour sa Singapore. Umalis pala kami sa Singapore ng 11:10 a.m. at dumating kami dito sa Indonesia ng 11:20 a.m. Ayan nga guys, nandito na tayo sa Bandar Bentan Talani. Ito yung ferry terminal nila. Ito yung arrival. Almost 1 hour nga pala tayo dyan sa immigration kasi nga medyo matao talaga. And then paglabas namin ng immigration ay nakaantabay na yung mga representative ng mga bawat resort. Ayan nga guys, sasabihin sa inyo kung saan yung waiting area, kung anong resort kayo. Katulad namin, Anmon Resort kami. Kaya dyan po yung waiting area At kung may mga tanong kayo guys, please comment below lang po at itatry kong sagutin.
namin.
Ayan guys, follow for more!